Ayun, good news po dahil extended po ulit ang ating free two thousand top up, free Joyride jersey at free Joyride helmet cover hanggang August seventeen, twenty twenty-four po. So pwede po kayong mag-walk-in po kahit saan Joyride office po natin ay meron po tayong free two thousand top up. Saan-saan nga po ba ang ating mga Joyride office? Meron po tayong Joyride office sa may, ah, Antipolo, main office po yon. Meron tayong Joyride office of Vista Mall Taguig, second floor parking building. At meron tayong, ah, Joyride office sa may Vista Mall Las Piñas, third floor parking building. Meron din tayong Joyride office sa may Cebu at Cagayan de Oro. Ilapag ko na lang po sa comment section yung mga details po ng ating, ah, yung mga address po ng ating mga Joyride offices, okay? So, pwede kayo mag-walk-in Monday to Saturday, eight A M to five P M. Magdala lamang po kayo ng inyong mga requirements katulad po ng N B I clearance, barangay clearance, O R C R at professional driver's license. At kung expired na ang inyong N B I clearance, kahit yung resibo lamang po muna na binayaran po ninyo ng online renewal ay pwede na po yon. To follow na lang po yung ibang requirements na wala po kayo. Dito nga pala kami ngayon sa may Cavite State University Gymnasium po sa may Silang Cavite, o kung tawagin po nila ay Cabsob Silang Cavite. Ayan. So last day po natin ngayon at, uh, talaga nga namang napakadaming rider dito sa Cavite. So shout out po sa lahat ng mga riders dyan dito sa may, uh, Silang Cavite. Meron pa sa kabila.
Discounted promo. Ito, gusto ko lang i-clarify.
Ayan.
Maraming naguguluhan.
So meron pa po din sa may labas nakapark.
Sa app ng Joyride, dalawa ang klase ng promo o discount.
At, uh, ito, ito yung mga nag-orient.
Isang regular, isang special.
So mga bago po to.
Okay? Yung regular, identify nyo ah.
At, uh, yung kanina ay tapos na.
Identify kung regular or special siya.
Ayan, nag-onboard na yung iba.
Pag regular yung nakuha nyo, promo, sir, huwag kayong mag-aalala.
So second batch po ito.
Kasi bakit?
Ganun po karami ang mga riders dito sa may Silang Cavite. So shoutout po sa inyo lahat at ingat po kayo palagi. Mag-apply na po sa Joyride M C Taxi habang meron pa po tayong free two thousand top up na promo. Ingat po lahat mga idol.
Pero kung accept mo,
Welcome sa Joyride M C Taxi mga kasundo.
sa ako,
At, uh, talaga nga namang napakaraming riders dito sa may Silang Cavite. So ang dami po nila. Nasa labas pa yung iba.
pwede tanggihan. Nasa batas po kasi ito. Na hindi pwedeng tanggihan yung mga ganitong klase. Okay? Pwede kang kasuhan. Pero kung sakali hindi mo pa naman nakukuha,